Uh, guys, samahan nyo ako. Uh, papunta tayo ngayon ng Pila Laguna. Uh, bibisita tayo sa isang bee farm uh, ng isang kaibigan uh, para makita na natin kung paano ang kanyang setup and magkaroon tayo ng konting uh, kaalaman guys, na baka sakali na maging interesado kayo guys ay uh, kahit paano meron tayong konting idea na magagamit natin kung sakaling magtayo tayo ng uh, sarili nating bee farm. Guys, nandito tayo ngayon sa uh, bee farm sa Pila, Laguna. Halika guys, uh, bisitahin natin ang uh, bee farm na ito at kumuha tayo ng mga kaunting kaalaman o kaunting info para kung sakali na magustuhan din natin guys ay meron tayong uh, konting background.
Patong-patong. Isa pa lang itong ganito ko. Sting. Parang ano lang siya, langaw. Ano?
Ah, eto.
Ganyan, ganyan siya, parang langaw lang siya. Hindi siya nang sting, pero nangangagat siya.
Guys, kahit na sinasabi natin na um, stingless ang mga bees na ito, ingat pa rin tayo kasi masakit pa rin sila makakagat guys. Hindi sila agresibo katulad ng ibang mga bubuyog. Pero guys, pag napalapit ka sa kanila, uh, isa-isa sila magdidikitan sa'yo guys. Ngayon, sakaling pagpagin mo sila nasaktan, uh, doon na sila matitrigger na para kagatin ka or i-sting ka guys. Kaya ingat pa rin guys. Guys, sa mga nakikita natin mga bubuyog na ito ay nanggagaling din sa kabundukan guys. Um, hina-harvest ng mga hunters doon, tapos um, ibinebenta dito sa ibaba. Then, um, kagaya niyan guys, um, after two weeks, itatransfer na sila guys. Yan. At yung mga nasa box naman guys, uh, every two weeks, uh, hina-harvestan din nila yan. Pwede nang ibenta. Kuna ng honey at saka yung mga iba pang sangkap na ginagawang sabon guys. At yung uh, source ng protein guys para sa mga vegetarian, yung tinatawag na pollen. Nanggagaling pa guys ng Quezon yung mga bees na yan na ibinaba rito para i-culture guys. Ayan naman ang pagkuha ng honey dyan. Um, hinahati ang katawan ng guys, tapos itinataob lang, matutuloy na yung honey guys kung mag-harvest sila ng honey. Yan. Nakikita natin guys, Ayan naman guys, uh, yung parang itim na yan. Uh, yan yung ginagawang sangkap guys, uh, para sa mga sabon, ganyan. Tapos uh, yan din guys ang um, pamprotekta ng mga bees para kung sakaling may mga insekto guys na gusto pumasok sa kanilang teritoryo, eh maliligaw guys. Ayan guys, um, para maparami natin ang, ang mga stingless bees, ang gagawin natin guys, uh, pwede natin kunin yung uh, parteng ibabaw ng bahay nila, then ipapatong natin doon ang uh, bagong parteng pan, uh, pantaas guys. Tapos guys, uh, lalagyan naman natin ng uh, ibaba yung tinanggal natin na ibabaw para doon naman sila magpaparami ng panibago guys. Kaya ganun lang paghati nila guys para makulture natin sila ng maganda at maingatan natin kasi kahit ganyan sila guys ay uh, mabilis din silang namamatay guys. Guys, hindi mahirap paramihin itong mga uh, stingless bees guys. Basta ang kailangan lang guys, um, tamang lugar para kung saan sila ipupwesto guys, na hindi sila nauusukan or nabubulabog para uh, makapag-produce sila ng dire-diretso guys sa uh, honey nila at sa iba pang pwede nating pakinabangan.
Ang isang box guys ay uh, nagre-range ng uh, two thousand guys. Ayan, may laman na yan. Ngayon, i uh, i-culture na lang natin guys. Depende na lang tayo na ang magpapalago guys. Ayan. Yan, kagaya niyan guys. Yan, uh, nagre-range siya ng one thousand eight hundred. Yung mga ganyan guys, yung mga mabababa. Then two thousand naman yung uh, iba nakikita natin na kompleto na yung taas baba guys. Yan. At least may idea na tayo. At ito nga pala guys, ang mga ano, uh, malalakas na klase ng sting, uh, stingless bees na matagal nga sila mag-produce pero uh, mahaba ang buhay nila guys. So paano guys, hanggang dito na lang tayo. Sana um, na-enjoy nyo ang ating konting kaalaman sa bee farm. At thanks for watching!